Buenos dias, señoritas y señoritos. Today, uh, magaganap po dyan sa Quirino Grandstand yung, yung bagong Pilipinas. Uh, makikick off yung bagong Pilipinas program. At uh, I believe nationwide program po ito. So, uh, sa lahat ng uh, sulok ng mundo, the, uh, national and government uh, Uh, units will uh, will push the people to go to a certain area to to kung saan daw ma-avail yung programa ng gobyerno, magsama-sama, may concert, may uh, rally. Uh, pero ang masakit lang po, uh, hindi po mga politiko ang gagasta ng pera nila sa mga rally na ito. Uh, sa Grand Rally, dyan lang daw sa Quirino Grandstand, mga two hundred thousand ang pupunta. Ang masakit lang po, mga pinilit yung mga government official and personnel pumunta dyan. Yung iba, uh, yung iba bus in pa, ya, yung iba pa uh, binayaran pa ng gobyerno yung mga ticket at saka yung mga hotel para pumunta dito sa Manila at uh, mga snacks nila at saka mga per diem nila. So, million-million po, siguro mababa na yung mga one hundred million for this occasion along, alone all over the country or more than that, more than that ang gagastusin. Uh, para lang ipakita ng gobyerno na meron sila panibagong programa. <laughs> Parang uh, mauli, makuan lang, ma-repeat lang yung bagong lipunan ni Ferdi, ni former President Ferdinand E. Marcos. Pagkatapos uh, uh, maipakita lang na united ang taong bayan in support of the Marcos administration. Kaya wag na magtangka yung mga military na mag-stage ng coup dahil united ang tao behind sa mga Marcoses. At isa pa, ipakita nila na uh, mas malaki ang rally dito kasi doon sa Davao, gagawa rin ng rally ang mga ang mga Dutertes laban sa Chacha. At dito naman sa Manila, for sure, gagawin nila, gagamitin nila ito mga rally sites nila para i-push na naman ang People's Initiative ng uh, ng P I ng mga ina ng mga congressman at asawa ng mga congressman. So P I nyo yan, hindi yan, hindi yan People's Initiative namin. P I ng ina at, at ng mga, ng mga asawa nyo yan kasi Uh, ang tao walang kinalaman dyan. In fact, uh, ginagamit nyo ang pera nat- namin para para bi- bilhin ang signature ng mga tao. Yan mga pera namin, inaalis nyo sa pera ng mga, mga, mga mahirap para sa mga ayuda sana dyan sa D S W D, inaalis nyo sa mga medisina, at doktor, uh, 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 ng, sa D O H budget para ibigay ng i-convert to to assistance para or in, uh, kapalit ng mga signature ng mga tao all over the country. And then kino-convert nyo sana yung mga trabaho ibibigay ng DOLE, ganun rin para sa ayuda rin. So sayang, sayang. Kaya uh, habang busy kayo dyan, habang busy kayo naglalarong politika, habang habang busy kayo na na pinupush yung uh, yung uh, hangarin nyo na ma-extend ang termino nyo to ten years more, kasi ang gusto daw nila gawin na either five years uh, re-electable yung congressman, senator at ano yung uh, yung uh, congressman, mayor, uh, vice mayor, governor. Kaya uh, mal, uh, kaya malaki rin ang tulong at kooperasyon ng mga L G Us dito, kasi kung malaking bagay kung embes mga three year, three years ka lang magnanakaw, six years ka na. Eh tiba-tiba ka na nun, kahit di ka na tumakbo ng re-election, tiba-tiba ka na nun. Kuwan ka na nun, bilyonaryo ka na nun. At syempre, kasama na rin yung Office of the President. So, extended na rin. So, kaya, yun, na lahat sila nagpupush dyan sa Chacha na yan. So, buti na lang, meron pang isa matino na naiwan sa gobyerno at ito ay uh, isang uh, i, uh, isang foreign uh, trained and uh, nagtrabaho na rin sa many countries abroad na magaling sa socio-economic planning issues, ay ito ay si Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan na according to the inquiry report ay winarningan niya na itong uh, Chacha ay nakakasira na sa bansa. Itong Chacha ay tineturn off na ang mga investors dito dahil malapit na po tayo umabot doon na tinatawag natin na uh, constitutional crisis, kung saan dahil nag-aaway yung mga yung sen, yung uh, House of Representatives, two houses of Congress nag-aaway, the the Philippine Senate versus the House of Representatives. And <clears throat> And soon, the Philippine Senate versus Malacanang. And soon, the House and Malacanang versus uh, the Supreme Court, kung ang Supreme Court magro-rule in favor of the Senate na sasabihin unconstitutional yung People's Initiative. So in this case po, walang mga pertinent bills na maipapasa. Yung marami dyan nakapending na bills, yung increasing yung, yung mga penalty sa mga smugglers, sa mga price hoarders, sa mga price manipulators, hindi na mangyari po. Mga kriminal, mga adikto, namimiesta, namimiesta kasi ang, ang busy ang gobyerno sa paggawa ng mga rally kaysa humabol uh, sa mga sa mga drug lords, sa mga jueteng lords, sa mga kriminal dyan sa mga sa mga streets natin. Busy ang gobyerno sa chacha, busy ang gobyerno sa rally, busy ang Malacanang sa konsyerto, busy ang Malacanang uh, sumakay ng helicopter kaysa, kaysa ayusin yung traffic. Kaya dahil dyan, turn off yung mga invest- investors. Kaya uh, fake news lang ang sinasabi ng mga congressmen na na economic, gusto nila uh, i- i- palitan yung economic provision sa Constitution para gumanda yung yung business climate. Hindi po. They don't care about the economic climate of the country. In fact, they are destroying the country. Kese hoda, kese hoda, walang walang investor papasok dito sa atin. Importante ma-extend yung termino namin. Maimportante tuloy-tuloy ang pagnanakaw namin. So yan po, that is the the true state of the nation. Kaya uh, kayo, mga supporters ni Marcos, we appreciate you being here. Ito for sure na naman. I- I-unsubscribe nyo na naman yung, yung channel ni V A D. Pero pasensya na po. Uh, gumagawa lang tayo ng uh, uh, we are just working for the country. Wala tayong ibang agenda dito. Kung ang mga politician busy sa chacha, busy sa concert, busy manood ng F one racing, busy pumunta ng abroad, busy gumasta ng uh, one hundred twenty-five million confidential fund si Sara, busy gumasta ng fifty-one billion uh, pork barrel si si uh, Paolo Duterte, at busy si uh, si uh, Speaker uh, Speaker no, uh, uh, Martin Romualdez gastusin yung two point six uh, billion uh, uh, extraordinary <laughs> and emergency funds na da, pinapa-audit ni President Duterte. Sino po ang nag, nagpa-fight para sa interes ng bayan? Siyempre, tayo po at kayo. Wala, wala na po tayo asa sa kanila. Tayo na lang magpe-pressure sa kanila. So please share this vlog to friends and relatives.
to join, for them to join us. And please tell them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean channel for them to join us in our anti, anti, uh, corruption and electoral reform advocacy. So buti pa ito si Balisacan, sinabi niya wala na, nasisira na ang ekonomiya dahil sa Chacha na ito. Sabi pa niya, I hope they can agree very soon because we don't want that uncertainty. One of the factors that inhibit investments, whether domestic or foreign, is a state of uncertainty. So there you have it. Hindi ang problema ang konstitusyon. Hindi problema ang nineteen eighty-seven Constitution. It is the way our politicians are fighting against each other, sowing uncertainty. Ang sino man investor na papasok sa isang bansa, pagkatapos takot siya na after a year magkuang magkudeta ang bansa, mag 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 uh, mag uh, people power ang bansa, or may mag constitutional crisis kung saan hindi magagawa yung serbisyo, walang budget maibigay sa gobyerno, mag, mag civil war ang mga tao, mag uh, mag uh, uh, mag rally-rally na lang at mag uh, mag uh, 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 there will be mayhem and uh, chaos in the streets. Yeah? Parang sa mga nangyayari sa mga ibang bansa na nagkakagulo-gulo. So ayaw ng mga investors dyan. Pupunta sila sa ibang bansa na kung saan walang away-away gaano. Kaya po hindi sila iniiwasan nila Pilipinas dahil away ng away, and this time because of Chacha. Kaya tigilan nyo na yan, Mister President. If you are not part of it, stop it. Kung hindi kayo naglalaway sa, sa term extension, stop it na. Kasi uh, sabi ni Balisacan, uh, kung hindi daw magkasama-sama na yung mga kwan or ipigilan na itong Chacha, uh, mas lalong babagsak yung ekonomiya natin. Sabi niya, we hope that our leaders will come to a common, common position quickly so that we can move on. So, uh, before Chacha, okay naman tayo eh. Nag-aaway-away yung mga Duterte at, uh, at uh, Marcos. Okay naman eh. Ngayon lang na, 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 na-isolate na uh, yung Senado, nagre-ready na pumunta sa Supreme Court, nag-away na pati mga bata ni Romualdez, sila ang mga senador rin, galing, galit na yung iba kay President Bongbong Marcos, although hindi nila hindi nila openly bin, binabanatan si Marcos, pero ganun na rin, indirectly binabanatan sila si Marcos through his uh, through his first cousin si uh, si uh, Martin Romualdez. Ito nga, maganda nga ito. Uh, sinabi nga ni Balisacan, although nag-agree siya na meron na meron economic provision dapat palitan, pero sabi niya, uh, Sabi niya, that's not the only problem that we face as a nation when it comes to economic development. So hindi lang daw yung mga economic provisions ang problema natin, sabi niya. Sabi niya, and I quote, we need to address the ease of business that are always mentioned, the high cost of certain inputs like energy and the predictability of our policies, regulatory or otherwise. So, ano yung sinasabi niya na we need to address the ease of business issues? Ito daw parati binabanggit ng mga ng mga investors kaya hindi sila pumapasok dito. Yun yung sinasabi ko sa inyo. Hindi kasalanan ng nineteen eighty-seven Constitution kung ang mga L G Us down to the barangay, pati kasama ng mga N P A at, at, at uh, mga terrorist groups, ginagatasan yung mga negosyante, sinusunog yung mga bulldozer, kinikidnap yung mga negosyante, kinikikilan, pinapahirapan yung papeles. I should know, I'm a businessman myself. Pinapatagal yung mga papeles. Yan ang number one problem. Sa ibang bansa po, kung investor ka, tapos three days. Dito tayo, kung investor ka, tapos three years. Kung matapos. Katakot-takot, lahat ng ahensya gagawin kang milking cow. Lahat ng ahensya merong ganito. E ang gagawin ng mga kwan, ng mga investor, kumaripas na lang pumunta sa Vietnam, sa Thailand, sa Indonesia, sa Malaysia, nawala niyan. Nawala niyan. Yan ang number one concern ng mga investor. Number two, ma, dahil corrupt rin yung mga namumuno sa sa kwan natin, power sector, pinakamataas tayo sa kuryente sa Asia. And then, uh, and then yun, yung mga policy natin dito, pabago-bago dahil nga sa politika. Tulad itong constitution, okay na nga ang constitution, babaguhin na naman. So tama ito si Balisacan. So sabi niya, itong mga bagay asikasuhin rin sabay ng, uh, ng charter change. Pero I, I know, binobola na lang niya si Marcos para sinabi na sumusuporta siya sa charter change. Kasi yun nga sabi niya, ang number one complaint talaga is ease of doing business. Yung ba, pagpasok mo, dire-diretso na yung ma-approve yung business mo basta may pera ka lang at gusto mo magnegosyo dito. Tayo, di ba, nararamdaman nyo yan, kahit maliit na negosyo, kinikikilan, eh lalo na yung mga Investor, yung mga da- nagdadala ng dollars, pounds, yan, kinikikilan yan. And that is the number one problem of the Philippines. That is the number one problem of the bis- slow business growth ng Pilipinas. So yan ang dapat i-address muna. So please share this vlog sa mga pupunta sa rally or hindi pupunta sa rally. Mag-counter rally tayo, mag-people's rally tayo through social media. Iparamdam natin na hindi natin sinusuporta ang P I ng ina ng mga congressmen at uh, asawa ng mga congressmen at hindi natin sinusuporta itong mga slogan na hindi naman ma- uh, mapapakain o mabibigyan tayo ng, ng trabaho at negosyo. So, uh, don't forget to tell your friends to subscribe to our channel to be part of our advocacies. So thank you very much for watching and see you in my next vlog.